Ay, yari, may gasgas yung dial.
Saan?
Tanggal yung value ng bezel mo. May procedure na kasi kami. After 2 weeks pa to bago lumabas dito sa ano namin. Meron puntang servicing, pupuntang polishing. So madadagdagan pa yung cost nito. Wala pang 1 year, mag-isa lang ako pare. Ngayon, 40 people na kami. Grabe ka talaga. Ayaw talaga akong pagbigyan eh, no? Yan ang sinasabi ko. Yan ang problema sa'yo, pre. What's up, guys? <laughs> Another watch! Another day! Dito tayo. Kasama natin si Brother Nixon, pare. Reseller din. You know?
Yun! Yun!
Ang cute nito pag nasa labas, kala mo galing school lagi. Naka-backpack. <laughs> Uy, bag ko dati yan, no?
Ah, oh.
Maganda relasyon namin na to. Nagchat-chat kami minsan yan.
Detox?
Deep talks kami niyan.
Detox.
Ano to? Coke!
Sawa na ako.
Reference 16710.
Watch only, boss.
Watch only to? Oo nga, no. Watch only lang. Ba yan?
Old.
Luma!
Luma, 1989 serial.
Old, may lag hole, oh.
Magkano to?
500.
Watch only 500.
<laughs>
Old class.
Makamay niya.
Sige, pag-usapan pa natin dito. Punta ka dito.
2014? How much?
700.
Pinagloloko mo ako eh.
Usapan natin.
650.
680.
650 muna.
Di ko muna bawasan sa Coke. Magkano?
Ito boss, malayo tayo dito. Kuha ko dito mga 420.
450, 680.
Kaya. Ito mga 420 yung kuha ko dito.
Ganda-ganda niyan eh. Oh, sakto. 450, 680.
Kaya. 450 plus 680. So 1,130,000 for both. Hindi kaya eh.
Yep.
Dito sa Coke, mahirapan ako. Kasi old ano siya, class pa siya eh. 420 kaya ko. Ito 660. Sige.
680, 440.
1.1, sige.
Kaya sa 1.1.
No papers naman to isa eh. Old green card pa to yo. Check pa natin yung salamin. Ano?
680, 440 na.
660 muna ako dito. Bite ko na lang.
Di pa rin kaya.
1.1 both.
Di kaya sa 1.2. 1.13 nga eh.
Basta benta mo sa akin yung engineer mo.
Ah, sabi mo nga, may mga watch na hindi binibenta, di ba?
<laughs> Nice. Gustong gusto ko yun eh, yung engineer na yun eh.
Ayaw nga.
Ayaw niya ibenta eh.
Isa din to sa kulik.
May mga watch din na hindi binibili, boss. Tulad nito. <laughs> Yung Coke, boss, maganda sana kaso.
Dami ko naman binibenta. Bigay mo na sa akin naman ngayon para naman may tubo naman ako.
Sige na. 1.1M.
1.120.
1.1M.
Di kaya doon.
May procedure na kasi kami. Brad, promise ha, pag kumuha kami ng relo ngayon, kuha namin dito 680, hindi ko rin siya makokost na 680. After 2 weeks pa to bago lumabas dito sa ano namin. Meron puntang servicing, pupuntang polishing, so madadagdagan pa yung cost nito. And we do that to all our watches. Tapos on top of that, we give 1 year warranty pa. Wala pang 1 year, mag-isa lang ako pare. Ngayon, 40 people na kami. Ang dami na namin. Sige na.
Di ko kaya ng 1.1 diretso eh.
Kaya mo na yan.
Mabayaran ko pa yung kumuha niyan para sa akin.
Naku, may agent ka?
Wow.
Lugi yun pag gano'n.
Pagka may ano, konti lang naman.
Tama naman, dapat ano.
1.120.
Last ko ha, 1,110,000. Parang 675 at saka 435. Okay na yan. Complete links ba to?
Green tag pa yun.
675 na. Wala naman na warrant.
1.120 na bro. Kaya naman ako naman. Lagi naman ako nagbebenta dito.
Sige na, 1 million 10. Yun na talaga. If hindi kaya, uwi mo na to. Kaya, uwi mo na.
Ano lang kukunin mo?
Ito, 675.
Okay na ako dyan.
75.
Ito, huwag na muna.
Tawag mo na yan.
Grabe ka talaga. Ayaw talaga akong pagbigyan eh, no? Yan ang sinasabi ko. Yan ang problema sa'yo, pre. Ay, yari. May gasgas yung dial.
Saan?
Sumasabit yung hour clock. May pabilog siya.
Oo, ano pala nakita kasi.
Ngayon, tanggal yung value ng bezel mo. Okay, dito tayo. Done deal tayo dito.
Sige, bro.
Thank you.
Done deal, ha?
600 na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Done deal.
Done deal, pare.
Done deal. Thank you.
Thank you so much. Maraming salamat ha. Balik ka ulit ha. Yung Coke, pag walang bumili niyan, alam mo na.
Balik ulit. <laughs>